Hayan na, si Kidlat! Kwento ni Russel Molina, guhit ni Ariel Santillan. Isang umaga, bigla na lang naisip ni Biboy na gawing kapa ang kumot niya.
Ako si Kidlat.
Ang hiyaw niyang habang patakbong isinusuot ang tsinelas.
Hayan na! Hayan na! Lilipad na ako!
Muntik tuloy tumalon ang tsampurado't tuyo mula sa kamay ng kanyang nanay.
Saan ka pupunta?
Ang habol ng tatay niya. Pero dahil nagmamadali ang bata, hindi na tuloy narinig ang sagot niya. Dali-daling tumakbo si Biboy papunta sa tindahan.
Kasing bilis na ba ako ng kidlat?
Ang tawag niya kay Aling Prising.
Ay, hindi kita nakita, iho.
Ang sagot sa kanya.
Halika muna at kumain ng puto.
Hindi na po.
Lilipad na ako! Sigaw ni Biboy. Tumalon-talon si Biboy papalayo at tumigil sa may kanto.
Kasing bilis na ba ako ng kidlat?
Tanong niya sa magtataho.
Ay, hindi ako nakatingin.
Sabay ngiti ni Mang Mando.
Gusto mo ba ng taho?
Hindi na po. Lilipad na ako.
Sigaw ni Biboy. Mabilis na tumawid si Biboy papuntang panaderya.
Kasing bilis na ba ako ng kidlat?
Bati niya sa panadero. Ay hindi kita napansin, tawa ni Mang Deo. Magpandesal ka muna dito.
Hindi na po. Lilipad na ako.
Sigaw ni Biboy. Kumaripas ng takbo si Biboy papuntang karinderya.
Kasing bilis na ba ako ng kidlat?
Tanong niya sa kusinero. Ay, abala ako sa kusina. Sagot ni Kuya Amado. Gusto mo bang matikman ang aking torta?
Hindi na po. Lilipad na ako.
Sigaw ni Biboy. Sa palengke naman, tumakbo si Biboy.
Kasing bilis na ba ako ng kidlat?
Tanong niya sa tindera.
Nandyan ka pala.
Dungaw ni Ate Adela.
Kumain ka muna ng saba.
Hindi na po. Lilipad na ako.
Sigaw ni Biboy. Paikot-ikot si Biboy sa gilid ng plaza.
Kasing bilis na ba ako ng kidlat?
Ang salubong niya sa lolo.
Alam mo namang malabo na ang aking mata.
Biro ni Lolo Piping.
May dala akong suman. Tara na't kumain muna tayo.
Hindi na po. Lilipad na ako.
Sigaw ni Biboy.
Palipad na sana si Biboy, pero bigla siyang nanghina. Nanlamig ang katawan niya at namutla ang mukha. Nagdilim ang paningin niya at bumagsak siya sa lupa. Pagkagising ni Biboy ay nasa bahay na ulit siya.
Anong nangyari?
Ang mahilo-hilong tanong niya.
Wala kasing laman ang iyong tiyan.
Sabi ng nanay niya.
Manghihina ka talaga niyan. Mahalaga ang almusal, Biboy.
Ang dugtong ng tatay niya.
Dapat ay hindi mo kinakalimutan.
Biglang may kumatok sa kanilang pinto.
Nandito na ang puto.
Ang bati ni Aling Prising.
Taho na tayo!
Ang sigaw ni Mang Mando. Mainit pa ang pandesal, hain ni Mang Deo. Masarap yan pag may torta. Sundot ni Kuya Amado.
At may nilagang saba pa.
Dugtong ni Ate Adela.
Huwag kalimutan ang suman.
Paalala ni Lolo Piping. Tuwang-tuwa si Biboy sa masayang salo-salo. Di niya tuloy alam kung alin ang uunahing isubo. Simula noon ay kumakain na si Biboy ng almusal. Lumalabas lang ng bahay kapag may laman na ang tiyan. Paminsan-minsay lumilipad-lipad pa rin siya.
Ako, si Kidlat! Ayan na! Ayan na! Lilipad na ako!
At sa sobrang bilis niya ay hindi mo siya makikita.